Hi, Max! Hello! Uwi na tayo? Ha? Uwi na tayo? Guys, kukunin na namin si Max, guys. Ay, kuya! Ngayon lang kami nakapunta. <laughs> Inaantay ko to eh.
Hello po. Ay, kuya. Pagandahin ko, babalitaan na lang kita, ano?
Hi, Max! Hello, Max!
Max, tara na.
<laughs> Hello, Max!
Ini-ask ako babae. Ito, mama. Rescuer.
Ano na eh.
Ayan siya, guys. Lakad lang sila kasi di kasya sa e-bike. Ayan siya, guys.
Ay, babae.
Nandiyan ang kila tatay, guys. Nandiyan sa dulo. Malapit lang dito sa amin dun sa dulo. Dulo sila, tapos dulo din kami magkabilaan.
Oo, ka.
Naawa ko kay tatay para maluha-luha siya na kinuha ko.
Gala ka?
Ayan, lumakas-lakas naman siya, guys. Hindi katulad ng nakaraan punta namin. Nagkasakit kasi yung si tatay na umuwi siya ng Bicol ba, tapos na-stroke siya. Kaya na ano, hindi niya na. Pero nung nirescue nila yan, ganyan na daw talaga yan. Kalbo na yan. Hindi naman si tatay yung dahilan kung bakit nagkaganyan yung tsura niyan. Yung dating amo niya talaga. Yun ang nagpabaya yung unang amo. Tapos nirescue niya yan dahil naawa siya. Siyempre, mahirap lang din si tatay. Hindi naman niya kayang ipabit. Kasi, <laughs> lakad lang sila. May ilog dito, guys. Oh. Ayan. Kaya sa mga nag-comment po na parang nagalit kay tatay, wag natin, ha?
Pure kaya to?
Oo, pure husky yan. Wag na natin siya husgahan si tatay, guys, kasi nagmalasakit din naman siya. Kaya lang, mahirap lang din kasi sila, guys. Sabi ko, ipapasyal ko siya ulit doon kapag ka okay na siya. Gagala ko. Sus, yung bitlog. <laughs> Ayan. Uwi na si Max sa amin. May ilog dyan, guys, oh. Yan. May ilog dyan yan, oh. Sa baba. Mahal, kitang-kita dito yung mga pabahay dyan, oh.
Oo.
Kitang-kita.
Ganun na rin, malapit na.
Tuwang-tuwa si Max, oh. Max! Para kang ano, sigbin. <laughs> Para kang sigbin, Max. <laughs> Para kang kangaroo na ano. <laughs> Ang itlog ni Max, uy!
Baho.
Ang saya niya, guys. Oh. Saya niya talaga. Feel mo yung saya niya, nakagala siya, oh. Oh. Ah, yun na. Sumigla na nga siya, eh, oh.
Kuya, ang Levi.
<laughs>
Max! Kaya pa.
Lakad. Naka-e-bike ako, guys. Ah, hindi siya kasya sa e-bike. Lakad lang sila.
Worry, Max, pagod na. Layo nilakad ko.
<laughs>
Trabaho pa ako, ha?
Magtiis ka, daddy. Para sa akin. Ganon.
Paliguan pa kita.
Pagod na si Max.
Takot kayo, no? Hindi ako sa Ha?
Ayan, may aso. Lalaki sa lalaki.
Wait lang kuya.
Eh.
Halika, tara. Ha? Ayun.
Ilog dyan guys. Oh.
Tara. Ano na, matapos tayo.
Malapit na tayo, Max. Konti na lang, Max.
Pagod na.
Pagod ka na. Dandahan lang.
Konti na lang.
Andyan na lang sa amin guys.
Tama.
Yan, oh, liliko na lang doon.
Ha? Konti na lang. Ha? Konti na lang. Ha?
Opo. Konti na lang, Max.
Ha, konti na lang, tara.
Pagod na siya. <laughs> Sabi niya, saan ba ako dadalhin? Ang layo ko na.
Mapaluha ko, eh, naawa ako.
<laughs> Naawa. <laughs> Bakit? Naawa si Daddy.
Ang laki kayong kadena, hindi na dapat kinakadena yung ganyan.
Andun lang sa amin guys. So dyan oh. Yan. Liliko lang dyan. Liliko lang. Pala yan. Dami aso dyan, Mal.
Ayun na naman. Kaya ko ng putik tayo.
Alam mo, Mal, pwede yan siya ipakapon. Tanggalan ng itlog yan para tumaba.
Hindi na. Ang bait niya, kakapunin mo.
Hindi, para tumaba lang.
Hindi. Tatabayan sabi.
Nakakataba daw yung pag nakapon.
Yeah.
May libreng kapon sa barangay minsan.
Injeksyonan mo ta.
Ha?
Injeksyonan mo.
Oo, bibila natin dun sa parada ng ano, sa Galis.
Oh, na. Sa'yo, si Lady. Ang ganda nun.
<laughs> Uy, wag mo muna idikit kay Libby yan, ha?
Oo. Pero papogi ka muna. Ano? Papogi mo.
Hey, malapit na kami sa bahay.
Bigat ng tali. Papalitan ko.
Dito na lang sa kanya, oh, yung binigay kay Libby. Ay, kay Polgoso na kulay brown. Malapit na.
<laughs> Pagod na siya, daddy. <laughs> Yung lakad niya ba, hindi na ano.
Pagod ka na, ha? Hirap na siya lumakad.
Pagod na siya, guys.
Pagod ka na? Ha?
Pagod na po ako.
Pagod ka na? Hmm? Pagod ka na?
Kunti na lang po.
Oh, konti na lang. Oh, ilang lakad na lang tayo, ha? Okay, tara.
<laughs>
Oh, bukas eh.
Sira kasi yung tricycle namin, guys eh. Ayaw mandar. Hindi rin siya kasya sa e-bike.
Nakakaintindihan siya.
Bait nga niya. Dito na si Max, guys. So dito siya, guys. Inayos ko na dito. Nalagyan ko na ano. Huwag niyo awayin yan.
Oo no.
Si Max, mabait po yan.
Uhaw na uhaw, ay.
Mar,
Dito siya.
Mar, Bon.
Hindi na siya kadagan. Magkana-ana na yan. Robot paglakaw.
Minom siya ng tubig, oh.
Sabon. Init oh, lalagnat to. Oh. Ay, paliguan ko muna.
Uhaw na uhaw siya.
Huwag maingay.
Gutom ka na? Ha?
Hindi.
Kumain kaya to? Pahinga ko ng ano, sabon.
Uhaw na uhaw, ay, uhaw na uhaw siya.
Sabon.
Laking aso pala niya.
Ang laki aso.
Ano, ang laking aso niya, no?
Wait lang, kukunin ko.
Uy, nakatali yan?
Oo.
Baka biglang...
Mabait to. Wala akong masasabi rito, sobra.
Hindi, huwag ka kumpiyansa ka. Baka mamaya hindi mo pa kilala kasi.
Ay, ako, kilala ko na yan.
Oh, ang laking aso niya.
Kailangan yan lumamig. <laughs>
Parang ba?
Hi, Max!
Sabi ni Minmin ba, parang daw kambing.
<laughs> Oo nga. Parang matanda na siya.
Si Max to!
Matanda na yan siya?
Hindi pa, bata pa raw.
Hindi, bata pa raw yan.
Oo.
Kaya lang nga.
Hindi, yung sabon na ano, pakiga.
Ito, maganda yan, man. Maganda yan. At mabilis lakaw yan.
Kasi yung ano.
Ha?
Ang laking aso, kaso sobrang payat niya, no?
Tataba pa yan.
Hmm? Naglabas talaga yung mga buto-buto niya, oh.
Init eh. Init ang pakiramdam niya. Dapat hindi maging mainit yan.
Bait niya, oh.
Dapat gusto niya lagi malamig.
Ayan yung brush niya, man.
Hindi yan, brush ng brush ng aso.
Ang bait niya, eh.
Ayun nga, oh. Ayun, oh, nakasabit.
Asan? Ayun, nakita.
Ganda yan, madali ito pang ano.
Laking aso.
Eh, ligo na siya. Ligo na ikaw.
Pakabait, wala akong masabi dito.
Oh.
Pagdating nga doon, kinuha siya na, tumayo agad siya.
Oh.
Oh, nagpakuha agad siya. Hindi na siya nag-ano na, hindi niya kilala, ganyan.
Ha!
<laughs> Pang-welcome nila yan kay Maxi.
Ingay niyo ah!
<laughs>
Ito eh. Grabe. Sana naman. Sana naman. Buto na naman.
Grabe, ang buto-buto niya, oh.
Kailangan papatabayin ko to.
May shampoo si nanay, binigay niya ng ano.
Yan yung ipaasawa mo kay Livy.
Oh, pure to eh.
Pure daw yan?
Oo.
Oo.
Hindi nga marunong tumahol.
Oh?
Oo. Ang dami aso kanina, ano, takot.
Ito yung kulay nung kay nanay ni Levi.
Ganon.
Malaking aso to. Dalawa daw to sila eh.
Hmm.
Nirescue lang din daw to ni tatay. Dalawa daw to. Dalawa daw to sila. Isa lang dinala niya.
Oh, bata pa nga to.
Dakuan ni mugutin oy. Dako kay gutin.
<laughs>
Taas kay.
Kadal.
Hmm.
Laki mo! Ang laki mo!
Yeah. Grabe ka. Buto-buto oh.
Hala, uy, nakawala.
Bayan mo yan. Kulay ba yan? Nakawala.
Mabait, oh.
Wala siya iwawagwag. Wala siya iwawagwag ba kay wala siyang balahibo.
Oo.
Di ba gumagano
Ah!
Ah.
sila?
Ah! Takot yan eh. Pag mga sigaw.
Hindi, sigawan muna. Di pa nga tayo kilala.
Ha? Kinakagat nga ako eh. Oh. Ah! Huwag kang mag-alala.
Baka bigla kang kagat.
Basta alam mo mabait. Mamaya, mahal. Kaya mo mga 5 seconds.
Oo, babad mo muna. 5 <laughs> seconds.
5 seconds, 1, 2, 3, 4, 5.
5 minutes. Oh. Kumain mo.
Ito nga maganda oh, baby kakao.
Paligo muna kita para mabango ka.
Sino?
Gusto ko amoy baby ka.
Si Shim dun, bantayan mo.
Ha?
Wala na siyang galis pero
Hmm. Hindi mapakain eh. Kahit kumain ng bagoong yan.
Baba na, baba na, baba.
Makita mo talaga siya doon sa kulungan niya. Uy, juga siya ang dagway ba?
Oo.
Oo, kaya yang naara po siya sa gilid bitaw sa daan.
Gilid ng kalsada.
Oh, tapos yung higaan niya, kawayan na nababasa siya doon pag naulanan ay pag umuulan malakas.
Mama! Mama, yung tsinelas mo may tinaiyan ni
Huwag matatakot dito sa mga ganitong aso. Mabait yan.
Laki mo naman, aso ka! Sobrang laro mo aso ka!
Sige na.
Ang laki niya eh. <clears throat> Sobrang laro mo aso ka na ganun kalaki, 1,000!
Buhusan mo ako. Mahal, dadaan lang. Ito, sa ulo.
Si Shin doon.
Ulo, ulo, ulo. Ayan.
Ay, yung ano niya?
Hindi bata ka kayo.
Ay, matutukan yung tenga.
Sige, hindi.
Yung mata niya dito.
Hop, dali, ito.
Nakita mo? Ganun kalaki yun.
Sige, fight. Okay. Ito. Ito gusto niya malamig. Hindi pwedeng mainit siya.
Sabi ko nga, parang kangaroo na.
<laughs>
Or sigbin ba? Mura kang sigbin ba?
Ayan, shampoo, shampoo. Ah!
Ow! Ayun, nag ano na.
Ayan mo lang siya. Shampoo tayo.
Ayan, shampoo para dry.
Please. Sorry.
Para malambot yung kanyang skin.
Ngayon ka lang naligo may shampoo, ano?
<laughs>
Dati, bareta ka lang. Ngayon. Di mo siya mabaho?
Oo. Oh, wala na siya balahibo eh. Tsaka wala na siyang ano eh.
Kahit walang balahibo, hindi siya mabaho.
Oo. Naku, manda ka dyan, Libby. Warak yung ano mo dyan. Chulalat mo dyan kay sa chululok ni ano.
Tayo tayo dyan.
Mac.
Ayan, oh, laki oh. <laughs>
Libby, handa mo yung chulalat mo. Kaya laki-laki yung chululok kung papasok. <laughs>
Siguro pa to. Okay na ba? Busa ko. Sino ba yung nakahol?
Si ano?
Adal.
Kadal.
Tsaka! Wala ka rin dito.
Mahal yung tenga, linisin mo. Uy!
Oh, ay, linis na. Pasok na pasok nga to.
Linis ba yan? Ang itim pa din.
Tsaka!
Ito, brusin mo.
Okay na. Sige, plusin mo.
Oh, ano ba yung linis?
Tara dito. Dito yung glass. Ay, ako na po.
Tsakal! Patitira kita dito.
<laughs> Kawawa Kadal.
Ganda siguro ang lahi ni Kadal ba?
<laughs> Sa likod yun eh. Tsakal!
Kawawa si Kadal kung yung anak niya magmana dyan kay Max. Ang laki-laki, mga anak niya si Kadal. Nako, sigurado CS.
Si Cesarean.
Kaya nga.
Oh, yan. Ito, ulo, ulo, ulo.
Nabuntis nga yan ni ano eh, ni si asa ni Ate Ebe.
Oo.
Matay-matay lagi na siya.
Oh.
Dapat binrush mo yung katawan.
Brush na. Hindi ito siya mabaho. Ano? Kilala mo kami ha? Ha? Bango na.
Mm.
Ang sarap paliguan para si Gapilang.
Kaya nga eh.
Sige pa, buhusan mo. Gusto yung bayag niya.
Naghanap siya ng pagkain.
Yan, yan. Dito ka, Max.
Hey, go sit. Go sit. Go sit.
Ah, hinahanap niya si ano. Sinilip niya si Kadal oh.
Tsakal!
<laughs> Sinilip niya si Kadal.
Dito ka. Ito. Ito.
Kunyari, yung video lang.
Ito. Oh.
Halik muna daw siya.
Balik mo na siya.
Okay? Hey, what is this?
Balik niya na yan eh. Maybe pag ginanyan ko. Ito, ito, ito. Na, na.
Yes.
Grabe katawan niya, parang ano oh. Hindi ba ano?